Up, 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 I'm going down. Medium rare lang. Okay na to.
Tikman natin.
Tikman natin.
Hello, Kaumami! Ayan, kasama pa rin natin ang aking mga kaibigan dito at ipagluluto natin sila ng pork steak.
Yay!
Relax ikaw, mami, ng ilang araw.
Yes. <laughs>
Isang...
Sarap!
Iyak naman yan mamaya. Iyak naman yan.
Love you when you mukbang.
I-marinate natin ng asin. Ayan.
Shout out from Israel.
Therapy.
Ano, si Mami Will.
Peppa Pig.
Ah, nakalive pa pala. Kala ko sino yung kinakausap niya. May mga tayo Israel. Ay, nakalive.
Nag-video.
Ilang steak po sa inyo?
Hello po from Oriental Mindoro, Alicia.
Medium rare lang.
Eh, with potato.
Well done sa akin, Mami Will.
Shout out Otol.
Well done.
Ah, sa inyo po, rare or well done?
Ah, kwan lang. Rare.
Okay.
Medium rare.
Yung may blood-blood pa.
May blood-blood.
Ay, gusto niya may dugo, dugo.
Lagyan natin ng rosemary, pampabango.
Shout out po from Tumaw ni Isabela Mami
Yan. And
Sa pambihirang pagkakataon na ngayon natin matutunghayan na nagluluto.
Angelica. Yes, hello Ma'am Angelica. Busy-busy si Mami Will. Pinagluluto na kami ng steak.
Aktual ang ating idol na si Kao Mami.
yan.
Oo.
Okay. <laughs> Wala butter.
Pero boto. Boto.
I'm going up, up, up,
Ay, wow!
I'm up, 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 I'm going down.
Natin.
Gang.
Tigdalawa isang batch para. Ah, ooh.
Randy Flores, shout out.
Mas maganda.
Kakailanganin natin ng rosemary. Ayan. Ayan po ang gamit ng ating tanim na rosemary para sa mga steak.
Pagod na pagod, napagod.
Ay, wow!
Alam niyo ba yung napagod?
Yes, nasunog.
Nasunog.
Proud na proud ako sa garden ko eh. <laughs>
Medium rare lang. Okay na to.
Okay na yan, sige, kagatin mo.
Wait, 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 wait.
Tikman natin.
Medium
Sakit ng tiyan ko sa inyo.
Medium rare.
Ay, tama-tama. Need ko yung clip. Salamat.
Mami Will, pagod ka na ba?
Hindi pa, pero pagod na pagod na pagod na pagod na pagod na pagod. Pagod na pagod na. Sino may gusto ng half cook? Oh, half.
Lakap.
Yan. Gusto daw nila yung medium rare, kaya pwede na yan.
Pork steak, pork steak.
Okay lang.
Sarap yan.
Okay yan. Okay, shot kami ng konti, shot po.
Uy, may nagde-date, may nagde-date. Pagserbehan mo yung nagde-date.
Grabe.
How is it?
Melts in your mouth?
Ang sarap kahit walang sausawan. Promise.
Yeah, grabe ba?
Panalo yung texture niya.
I-ano, ilapit mo doon kunwari sa ano, sa...
Ito yung hinahanap-hanap kong lasa. Nakuha mo, Kaumami.
Yes!
Ah, sorry.
Ayan, dahil gusto ni Kanayo ng medium rare, nauna na. Ito naman ay well done. Para sa gusto ng well done. Ayan, nanay, do the honor. Try it. Saan?
Steak na lang talaga kulang mo, Mami Will.
Oo, no.
Oo.
Yung pang sisig dapat.
Titingman na po ni Kambal ang ating steak.
Po. Yan, so, niluto sila ng pork steak. Medyo busog na si Kautol, kaya tamang
Ano?
Ang lambot, ang juicy.
ano.
Oh, talaga?
Kahit wala nang sausawan.
Yes!
Try natin. Pwede na to. Charot.
Ah!
<laughs> Sarap, sarap, sarap.
<laughs> Pwede na to.
Pwede na to. Ano natin ang bawang?
Yan. Mm.
Perfect combination.
<laughs> Tignan natin kung totoo ba yung mga pinagsasasabi nila.
Mga plastic lang kami.
'Di ba?
Hindi masarap.
With garlic. Gusto kong isa. Ay, wag muna para matry ko yung pure na pork.
Malambot.
Oo nga, no? Mm.
Sa sobrang lambot, pati buto pwede nang kainin.
Masarap nga.
Try mo nga ako.
Hindi nga.
Saan yung baso?
Napakasimple lang gawin. Try nyo din.
Yay!
Okay na.
Wala kaming rosemary.
Salamat.
Ako sa isang motor.
Sa yung isang motor, tapos si Joy.
Si Rhea sa isa.
Tapos constant ang ano, ang speed. Itong si Bakla, nag-slow down.
May pumasok na ano ba, gumilid ako.
May insekto. Ito si Joy, ay Joy! Wala na. Ako yung tumilapon dyan.